Umaga, tinawag ako nung guest namin. May sasabihin, may papakita daw siya sa akin. Ayan na nga, pinakita niya sa akin yan. Butas na yung kisame. Pagpasensyahan nyo na yung video. Wala naman kayong makikitang kwan dyan, konting singit lang. Kasi kailangan kong i-repair yan. Wala naman akong ibang aasahan kasi kundi ako lang. Wala akong, walang lalaking magre-repair dito. Tingnan nyo, pag ang kisame nyo may butas, kahit maliit lang, kahit saang parte dyan sa labas, nakasya ang ibon, talagang papasukin ng kisame. Napakaliit lang ng butas niyan, tingnan nyo. Ang daming na, na buong pugad. Siguro ang daming ibon sa loob ng kisame. Ayan oh. Ang dami. Akala ko kukunti lang yung pugad na yan. Pero ang laki pala niyan. No choice, wala namang ibang magre-repair niyan kundi ako lang. Tingnan nyo. Ang daming dahon na nabuong pugad. May mga nagpisa na ring ibon dyan sa loob niyan. Kaya nalaglag yung downlight na yan. O marami pa yan kinukuha ko kasi napakahaba. Kinukuha ko sa ilalim. Naglalaglagan, di ba? Makati yan. Pag hindi natanggal. Pag dumikit sa katawan ng bata, kawawa yung bata. Sana naman hindi siya ma-allergy. Pero nilinis ko naman yan. Bago ako umalis, winalis ko, pinunasan ko. Yan o, tingnan nyo. Oh, oh, ang laki. Nahihila ko, mahaba pa yan. Tingnan nyo. Oh, kaya dapat silyado ang kisame. Para hindi makakapasok kahit maliit na ibon. Oh, tingnan nyo. Oh, yan oh, ang dami oh. Oh. Yan, ibabalik ko lang yung, yung nalaglag na, na ilaw kasi nadaganan yan, parang nabigatan siya. Kaya bumagsak. Sorry na lang sa guest namin. Nakakahiya man pero hindi ko naman kasi kagustuhan yan. Sorry po. Kataon pa talaga na may guest nung nangyari yan. Yan. No choice. Wala naman akong ibang aasahan kundi ang sarili ko lang dito. Yan o. Tignan nyo. Ibabalik ko yan. Pero yung santambak na pugad ang natanggal ko sa loob niyan. Na! Mm, dito na ako. Yan, naibalik ko din sa wakas.
Grabe, ang dami. Pababa na si Inday, Baduday.
Ah, ganito kadami.
Ito, ganito kadami.
Ganyan siya kadami.
Ganyan kadami ang pugad.
Natanggal to. Grabe.